Magsasampa pala sana ng kaso etong si Robin Padilla doon sa mga nagsasabi na kuno ay sunugin etong si Mister Padilla. Naalala niyo po, kung naalala niyo yung sinabi niya na kahit daw sunugin niyo siya, mangangamoy Duterte daw siya. Kasi nga, maka-Duterte daw siya. So yan, natural lamang na uh, dalawa lang yan eh, pagtatawanan ka ng mga kababayan natin, meron bang magsiseryoso na dapat ka nang sunugin? <laughs> Hindi naman siguro dahil unang-una, uh, sa mga kababayan natin na sabihin na natin nakikita yung pagiging olats mo sa Senado, hindi hindi gusto na naandyan ka sa Senado dahil wala kang ginagawa kundi protektahan ang mga Duterte. Yung mga taong yun ay matitino at hindi sila darating sa punto na talagang literal na ikaw ay susunugin. Oh, ayan. Talagang sineryoso mo na susunugin ka ng taong bayan? <laughs> Of course not. Bakit? Ba't, ba't nila sasayangin yung kanilang buhay para gawan ka ng mga ganitong klaseng um, kasamaan? Hindi, hindi deserve, hindi nila deserve na ilagay nila sa kamay yung kanilang, yung ganitong sitwasyon. Mm. Yan. Hmm. Tinanggihan daw, hindi na daw kakasuhan nga na nung si Mister Padilla, ayon sa kanya, pag nagkaso daw kasi, parang iisipin daw ng taong bayan na siya ay sensitive or onion skinned. <laughs> Sa pag-react mo na ito, doon sa issue nga ng, na sinabi mo na nagmula rin sa'yo, onion skinned ka na. Okay? Onion skinned ka na niyan. Apektado ka na niyan. Kaya sa susunod, hinay-hinay at dahan-dahan sa mga pananalita mo. Bakit ikamo? Hindi lang naman kahihiyan mo ang mga ganitong klaseng pangyayari. Kahihiyan din ito ng pamilya mo. Hmm. So ngayon daw ang sinasabi or ang sinisiguro na lang daw ni Mister Padilla ay dapat daw yung kanyang security uh, personnel ay laging alerto para sa kanyang seguridad. <laughs> Oh, ayun. Kayo ngayon ang biktima, 'di ba? Kayo ngayon ang kuno ay kailangang um, bigyan ng simpatya ng mga kababayan natin dahil posibleng nanganganib daw ang buhay nyo. Lecheng to.